Ah, na ibulad na pod. Galing binirito na pod, gwapo ra man na siya og kuan.
Paksiw na.
Paksiw.
Paksiw ko ani.
Ay pag pagtula ana diyon sa gulag Lagustino, sa gulang ko dato. Da, laylayng isda ba?
Mm.
Muna ya mo ang gipamalengke guys oh. Kalindot kayo. Ah, butang ari-ari. Wala kabutangan diya.
Mainitan na.
Mm. Mm. Salay ngalan ang isda? Salmonite.
Salmonete.
Salmonite oh. Gipalimpyuhan na siya guys para hugas-hugas na lang pag-abot dire. Na oh.
Maglot mukaon sa ta.
Kaon sa ta pagluto sa.
Kagutom be.
Uy langgos. Ah, poy ulang guys, ulang. Oh, ulang. Itulaon na siya guys kay aron makakaog sayo. Kay gutom tawon gikan may nang isda mo na among dakpan oh.